Mang trip ka na ng ibang tao, wag na yung asawa ko, ha? Hi guys, ngayon may isi-share lang ako sa inyo na ano, isa nating viewer, so sabi nating tagahanga na rin na nag-comment siya sa mga previous videos ko na ang comment niya sa akin is ano, pre, kung pwede niya raw arkilahin yung asawa mo sa isang gabi lang 10K. Eh, nagulat ako kasi siyempre bago pa lang ako nagba-vlog, tapos may nag-comment na ng ganun. Eh, siyempre nagulat ako bilang asawa. Eh, siyempre, arkilahin yung asawa ko, 10K isang gabi. Tingnan niyo naman. Ang ganda-ganda ng asawa ko, di ba? Kaya marami talagang ano, yun, nagbabaka sakali. Ayan. So ngayon, yung 10K na yun, pinag-iisipan ko nga kung papayag ba ako o hindi kasi 10K. Masyadong malaki. Eh, siyempre 10K. Saan ko kukunin yun, di ba? Sa isang gabi lang. Sa akin lang kasi, siyempre bilang nagsisimula ng vlogger, masakit pala yun. Nasa pagsasabihan yung gano'n yung partner mo na aarkilahin isang gabi. Eh, siyempre, isang gabi, 10K, saan mo kukunin yung gano'ng kalaki? Kaya ngayon, eh, siyempre, ibig sabihin ng arkilahin kasi, eh, ibabalik pa. Di ba? Ibabalik pa, di ba? Oh. Eh, kung pwede sana, eh, oh, makiusap na kahit hindi na sana, eh, ano, eh, alam niyo na, eh, para wala nang pag-usapan pa. Huwag na sanang ibalik. Kasi siyempre, oh, di ba? Eh, ako kasi, ano lang yung mga sa akin. Eh, masakit pala. Kasi siyempre asawa mo yan eh. May nag-i-interest na ganyan. Ang laki pa ng offer, 10K. So, hindi naman pwede na pumayag tayo ng ganun, asawa natin to eh. Mahal natin to eh. Di ba? Siya yung katuwang natin sa buhay. Kaya, yun, sana comment na yun. Kung wala kang magawa sa ano mo, sa buhay mo,
What?
Ayan, mang trip ka na ng ibang tao, wag na yung asawa ko, ha? Kasi kahit magkano yan, ay, hindi ko ipagpapalit yung ano ng ano, hindi ko ipagpapalit yung asawa ko sa 10K na ino-offer mo.